Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Pilipinas, handang ipatupad ang pag-aresto ng I C C o ang Interpol laban kay Senador Bato de la Rosa. Pero D O J wala pa raw natatanggap na arrest warrant.
False fire alarm sa Air Traffic Management Center nagdulot ng aberya sa ilang mga flights.
Samantala, Bagyong Uwan, kabrigada, humina na lang bilang isang severe tropical storm. Pero ilang bahagi po ng Batanes at Ilocos Norte nakasignal number two pa rin.
At ang Philippine Coast Guard walang na-monitor na oil spill mula sa sumadsad na barko sa Lemery, Batangas sa kasagsagan ng pagbayo ng Bagyong Uwan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, November eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, tuluyan ang humina at isa na lang severe tropical storm ang Bagyong Uwan. Sa eleven o'clock bulletin mga kabrigada ng Pag-asa, huling namataan ang sentro nito sa layong three hundred seventy kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan sa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred ten kilometers kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang one hundred thirty-five kilometers kada oras. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Batanes at western portion naman ng Ilocos Norte. Nilift na rin ang signal number one sa Metro Manila at Calabarzon area, pero naka-signal number one pa rin sa ilang bahagi naman ng Cagayan at Pangasinan. Ngayong araw, asahan ang limampu hanggang isang daang milimetro o millimeter na pag-ulan sa bahagi po ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Benguet. Bukas, mga kabrigada, November twelve, ang inaasang papasok uli nito sa P A R kasabay po ng paglandfall sa Taiwan ng gabi.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napaulat na nasawi sa Bagyong Uwan, umakyat na sa labing walo. Reported death naman sa Bagyong Tino naitala sa two hundred thirty-two.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umaabot na sa labing walo ang mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Sa datos ng N D R R M C, labing dalawa ay mula sa Cordillera Administrative Region. Tatlo ang napaulat na nasawi sa Region two, isa sa Region five, isa sa Region six, at isa sa Region eight. Dalawamput walo naman ang na, mga napaulat na nasaktan at dalawang missing. Samantala, umabot na sa mahigit six hundred fifty-three thousand na pamilyang apektado ng bagyo. Katumbas yan ng two point four million individuals. Samantala, umakyat na sa two hundred thirty-two ang bilang naman ng mga napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Ayon sa Office of Civil Defense, one hundred fifty sa mga nasawi ay mula sa Cebu, apatnapu't dalawa sa Negros Occidental, dalawampu't isa sa Negros Oriental, anim sa Agusan del Sur, tatlo sa Capiz, dalawa sa Dinagat Islands, Southern Leyte at Leyte, habang tigi-isa naman ang napaulat na nasawi sa Antique, Iloilo, Guimaras at Bohol. Samantala, patuloy na pinaghahanap ang nasa one hundred twelve individuals, limampu't pito mula sa Cebu, limampu sa Negros Occidental at lima sa Negros Oriental. Naitala rin ang five hundred thirty-two na mga sugatan sa limang lalawigan sa Visayas. Kabuang four million one hundred sixty-four thousand three hundred fifty-eight individuals o one million one hundred eighty-six thousand six hundred seventy-three families mula sa walong rehiyon ang naapektuhan ng Bagyong Tino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa From Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, barkong sumadsad sa Lemery, Batangas dahilan sa Bagyong Uwan. Hindi naman daw nagdulot ng oil spill o anumang polusyon sa karagatan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang naitalang oil spill o anumang polusyon sa karagatan ang sumadsad na barkong L C T Felicity eight sa karagatang sakop ng Barangay Wawa, Ibaba, Lemery, Batangas noong kasagsagan ng Bagyong Uwan. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakasilong ang barko sa Pagapas, Bay, Calatagan noong November nine. Subalit dahil sa malakas na hangin at alon, tinangay ito hanggang sa mababaw na bahagi ng dagat. Una itong naiulat sa P C G Substation Lemery ng kapitan ng Barangay Wawa, Ilaya. Ligtas naman ang lahat ng tripulante at walang natamong pinsala ang barko. Inatasan ng P C G ang kumpanya ng barko na magpadala ng tugboat upang mahatak ito pabalik sa ligtas na lugar. Patuloy din ang koordinasyon ng Coast Guard sa lokal na pamahalaan ng Lemery upang matiyak ang maayos at ligtas na salvage operations. Magsasagawa rin ng investigasyon ng P C G upang alamin ang ugat ng insidente at tiyakin na nasunod ang lahat ng panuntunan sa kaligtasan sa dagat.
Patuloy naman ang pagbabantay ng Coast Guard sa lugar upang mapanatili ang kaligtasan ng mga tao at pangangalaga sa kalikasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mula sa Brigada News F M Davao, ang Brigada Relief Operation sa mga sinalanta ng Bagyong Tino isinagawa sa anim na evacuation center sa Talisay, Cebu. Brigada GIBBHEART Maing, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kabrigada, nandito na tayo ngayon sa Barangay Dumlog sa bayan ng Talisay, Cebu, kung saan ipamamahagi na natin ang relief goods sa mga nabiktima ng pagbaha dulot ng bagyong Tino.
Pagkatapos ng halos sampung oras na biyahe mula sa Surigao City patungong Cebu, nakaabot na rin sa Talisay City, Cebu at sinimulan na ang pamahagi ng mga relief goods, hygiene kits, panloob na damit para sa mga babae at lalaki, inuming tubig at biskit, pati na rin ang ice cream para sa mga bata na mula sa mga tagapakinig ng Brigada News F M Davao, Tagum City at Mati City. Ayon sa datos mula sa barangay, humigit kumulang six hundred na pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center at nabigyan na ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News F M Cebu, Bogo at Toledo at Anak Juan Tahanan. Target na mahatiran ng tulong ang anim na evacuation center na matatagpuan sa Talisay City, Cebu. Matatandaang kabilang ang lungsod ng Cebu sa mga pinakalubhang naapektuhan ng Bagyong Tino, kung saan maraming kabahayan ang nilubog ng baha at winasak ng malakas na hangin. Mula dito sa Talisay City, Cebu, in the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing ng ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ilang bansa naman nagpahayag ng kahandaang tumulong matapos ang pananalasa ng mga bagyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Palace Press Officer Claire Castro na maraming bansa na ang nag-alok ng humanitarian assistance at disaster response sa Pilipinas matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino at ang Super Typhoon Uwan. Ayon kay Castro, kabilang sa mga bansang nagpahayag ng kahandaang tumulong ay ang Estados Unidos, Japan, Singapore, India at Timor-Leste. Nakikipag-ugnayan na anya ang mga ito sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines para sa koordinasyon ng ipapadalang tulong. Posible rin umanong gamitin ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites bilang staging hubs sa mga dayuhang bansa na magpapadala ng relief at iba pang ayuda. Bagaman hindi pa humihingi ng tulong ang Pilipinas, tiniyak ni Castro na may sapat pang pondo ang pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong komunidad. Gayunpaman, bukas pa rin anya ang bansa sa pagtanggap ng voluntaryong tulong mula sa mga kaalyadong bansang nais magpaabot ng suporta sa gitna ng kalamidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ilang oil companies naman sinuspinde muna ang nakatakdang oil price hike ngayong araw sa mga lugar na binagyo. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Oil price hike ngayong araw sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Uwan. Kasunod ito ng hiling ng Department of Energy sa ilang kumpanya ng langis na ipagpaliban muna ang taas presyo sa gasolina at diesel ngayong linggo dahil sa epekto ng mga nagdaang bagyo. Kabilang sa mga kumpanyang nagpatupad ng price freeze ay ang Shell, Sea Oil, Jetti Petroleum, Phoenix, Petron, Caltex at Petrogas. Paalala ng D O E, ang suspensyon ng pagtaas ng presyo ay pansamantala at limitado lamang sa mga apektadong lugar kabilang ang Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Nueva Vizcaya, Isabela at Cagayan. Sa mga rehiyong hindi sinalanta ng bagyo, tuloy ang implementasyon ng price hike sa parehong antas ng dagdag presyo. Kung maaalala kasi, ngayong araw, epektibo ang singkwenta sentimo na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina, piso ang aumento sa kada litro ng diesel, habang nobenta sentimo naman ang dagdag sa kada litro ng kerosene. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, kinumpirma ni Department of Justice State Counsel Dennis Chan na, na wala pa rin silang natatanggap at nakikita na kopya ng arrest warrant mula sa International Criminal Court para arestuhin si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa press briefing ngayong araw, sinabi ni Chan na sa sandaling magkaroon na ng warrant of arrest, dalawa lang ang posibleng opsyon ng ahensya. Ito mo umano ay ang extradition o surrender at kasalukuyan na nilang pinag-aaralan. Samantala, hindi pa rin daw nila nakakausap ang senador hinggil dito. Matatandaan na noong weekend sinabi ni Ombudsman Boying Remulla na nag-issue na raw ng warrant of arrest ang I C C laban kay Bato. Ayon kay Remulla, ang kaso laban sa dating P N P chief ay may kinalaman din sa kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang war on drugs. Sa kabila niya, nilinaw rin ng D O J na bine-verify pa rin nila ang impormasyon sa pagpapaaresto sa mambabatas.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Accountability clearance mga kabrigada ni dating Congressman Zaldy Co sa Kamara, naisipitin ng isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain nga ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang isang resolusyon na humihimok sa Kamara na huwag munang bigyan ng clearance si dating Congressman Elizaldy Co. Batay sa House Resolution number four three five, nais ni San Fernando na ipitin ang accountability clearance ni Co na napag-alaman umano niyang umiikot sa mga departamento sa Kamara. Sa panayam ngayong araw, ibinunyag ni San Fernando na meron siyang mga source na manggagawa umano ng Kamara na nagsabing Accounting Department at Office of the Secretary General na lang ang hindi pumipirma sa accountability clearance. Ipinaliwanag nito na hindi dapat hayaan ng Kamara bilang isang institusyon na makatakas sa pananagutan si Co. Mag-iiwan kasi anya ito ng mensahe sa mga Pilipino na basta na lang pakakawalan ng Kamara ang nagbitiw na congressman at makakaapekto umano ito sa mababang tiwala ng publiko sa institusyon. Batid naman ng kongresista na hindi magagamit sa korte ang accountability clearance laban kay Co. Ngunit dapat umano sagutin muna niya ang lahat ng mga aligasyon laban sa kanya at umuwi na sa Pilipinas. Inihalimbawa pa ni San Fernando na ang isang karaniwang manggagawa ay kinakailangan din na mag-clearance. Ngunit sa kaso ni Co, marami pa siyang kailangang ipaliwanag. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, opisyal naman ng C B C P, iginiit na hindi lang dapat basta pasalamatan ang Sierra Madre, kundi dapat itong protektahan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi lang dapat pasalamatan ang Sierra Madre. Ito ang binigyang diin ni Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace, Vice Chairman Gerardo Alminaza, kasunod ng pagprotekta sa malaking bahagi ng Luzon ng naturang bundok sa nagdaang mga bagyo gaya ng Bagyong Uwan. Ayon kay Alminaza, maliban sa pasalamat ay dapat protektahan ang bundok sa pagkasira bilang sukli sa kaligtasang ibinibigay nito tuwing may bagyo. Sa isang panayam, sinabi niyang kung patuloy na nililigtas ng Diyos ang mga tao sa mga likha nito, ang pinaka nararapat gawin ay protektahan din ito. Bilang simbahan umano, dapat kumilos mula sa rescue patungong reforma at mula sa rehabilitasyon patungong renewal. Dagdag pa nito, umiiyak na ang mga bundok at ang sugat ng Sierra Madre ang nagpapakita ng sugat ng bansa, kasakiman, korupsyon at pambabaliwala. Humaharap na raw ang Sierra Madre sa pagkasira dahil sa quarrying, illegal logging at iba pang mapaminsalang mga proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga flights kabrigada na delay dahil sa false fire alarm na nakaapekto sa air traffic management. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live
Pansamantalang naapektuhan ang operasyon ng Air Traffic Management Center sa Pasay City nitong madaling araw ng Martes dahil sa isang false fire alarm. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, nag-activate ang safety protocols bandang alauna twenty-four ng umaga, dahilan upang pansamantalang ipahinto ang mga pag-alis ng eroplano. Bilang resulta, limampu't siyam na commercial at cargo flights ang nadelay ng humigit kumulang apatnapu't limang minuto habang pitong dumadating na flight ang naapektuhan din. Muli namang naibalik sa normal ang operasyon pagsapit ng alas dos singkwenta ng umaga at inalis ang lahat ng flight restrictions bandang alas tres disasais ng umaga kung saan agad na isagawa ang contingency plan. Kaugnay nito, nag-anunsyo rin ang ilang airline na bagamat bumalik na sa normal ang air traffic services, maaaring magpatuloy ang ilang minor issues habang inaayos ang schedule. Pinayuhan ng mga pasahero na i-check ang kanilang flight status at i-update ang kanilang contact details sa airline. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng C A A P ang naging sanhi ng false fire alarm para hindi na maulit ang insidente at mapanatili ang mataas na pamantayan ng kaligtasan sa aviation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman naniniwalang dala ng kasakiman ang naging pagkamatay ng ilan mula sa magkasunod na bagyo sa Pilipinas. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, kinondena nga ni Senador Bam Aquino ang katiwalian at maging kasakiman ng ilan dahil para raw sa kanya, ito ang naging rason ng pagkawasak ng ari-arian, pagkawala ng kabuhayan at maging pagkamatay ng ilan. Dala nga ng magkasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at maging Uwan. Ayon kay Aquino, kung nagamit lang daw sana ng maayos sa mga pondong inilaan sana sa flood control project, ay tiyak niya mapoproteksyonan ang bawat Pilipino, partikular na nga ang mga taga Cebu. Pero base sa naging resulta ng bagyo, naniniwala ang senador na tila mukhang naisantabi raw ang kapakanan ng mga mamamayang Pilipino para sa pansariling interes ng ilang pinuno sa gobyerno. Samantala, tiwala rin siya na ang kasakiman ng ilan ang nagdudulot ng pagkasira ng kagubatan na sana'y magsisilbing likas na proteksyon sa pagbaha. Kasunod nga nito, nanawagan ng senador ng pananagutan at maging pangmatagalang reforma upang hindi na nga maulit ang mga kaparehong trahedya. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mga kabrigada, muli na naman pong sinusubok ang ating pong mga kababayan sa Visayas at ilang bahagi po ng Luzon dahilan sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Marami ho sa kanila ang nawalan ng tirahan, kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Sa pagkakataong ito mga kabrigada, nanawagan po ang Brigada News F M Manila ng tulong para ho sa ating mga kababayang nasalanta. Anumang halaga or tulong mula ho sa inyo ay malaking bagay po para maibsan ang kanilang pinagdadaanan. Para ho sa nais na magpadala ng cash donation, maaari po kayong mag-send sa GCash number zero nine five six, seven seven four, two one six one.
Maaari rin po kayong magbigay ng in-kind donations tulad po ng bigas, delata, noodles, tubig o iba pang grocery items. Kung nasa Metro Manila lamang po kayo, maaari po naming personal na puntahan at pick upin ang inyong mga donasyon. Sama-sama po nating patunayan na sa bawat sakuna, hindi nag-iiwanan ang mga kabrigada. Maraming salamat po sa inyong malasakit at pakikiisa.
Kabrigada, mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.